Ano nga ba ang dapat natin gawin para hindi nakalimited ang reach ng mga text post natin o kung paano natin ma-improve ang reach ng text post natin? So kapag nag-upload po kasi tayo ng text post, ay ito ang notification na lumalabas. Kapag pindutin niyo po yan, ang lumalabas po dyan na suggestion galing sa Facebook, mas mag-i-improve ang post reach ng text post natin kapag nilagyan natin ng photo or reel. So kapag nilagyan po natin ng photo or reel yung text post natin, ay nagiging ibang content type na po siya. Pag photo ang nilagay natin, naging photo post na po siya. At kapag reel naman ang nilagay natin, ay, ay nagiging reel na po siya. Hindi na po siya text post. Ang masasabi ko po dyan, yan lang naman ay suggestion galing sa Facebook. Pero may nakikita po akong mga text post na marami po siyang reactions, comments, at shares. So, ang tip na lamang po na maibibigay ko sa inyo para mapataas natin ang reach ng mga text post natin ay gawin nating engaging yung mga text post natin. Yung, yung sa tingin mo ay makaka-relate yung mga audience mo sa text post mo para mapataas mo ang post reach nito. Yun lang, follow and share for more updates.